Tinalakay naman sa nangyaring budget deliberations ng Senado ang pagpapaigting ng alituntunin at koordinasyon para sa tertiary education subsidy ng CHED. Live mula sa Senado, si J B Santiago, una sa balita. J B?
Yes, Greg, na nanawagan nga no, ang ilang mga senador ng mas malinaw na guidelines para sa Tertiary Education Subsidy o T E S ng uh, Commission on Higher Education o CHED. Sa pagpapatuloy ng twenty twenty-six budget deliberation sa Senado, sinabi ni CHED Chairperson Shirley Agrupis na nasa five point four million students sa mga public at private college ang nakikinabang sa programang Libreng Kolehiyo. Ang problema nga lang, maraming four Ps kasi ang uh, hindi nakatanggap ng T E S dahil sa malabong patakaran sa pagpili ng beneficiaries at problema rin sa data sharing sa pagitan ng CHED at ng uh, Department of Social Welfare and Development o D S W D. Binigyan diin ng uh, Senate Committee on Finance na dapat tiyakin ng CHED na ang mga pinakamahirap na estudyante, kabilang yung mga graduates ng uh, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, ay siyang uh, unang nakikinabang sa education subsidy ng pamahalaan. Sa ilalim ng twenty twenty-six national budget, Greg, may uh, thirty-three point nine billion pesos na proposed budget ang CHED. Pero wala pa pala rito yung uh, hinihingi sana nilang dagdag budget na eight point six billion pesos para sa displacement ng higit six hundred thousand poor but deserving students. Giit ng mga senador, kailangang ayusin ng CHED ang guidelines.
Uh, and para po sa akin, magandang programa po ito. Ah. We want to provide more support to more students. Kung posible lang lahat ng estudyante sa S U C may dagdag, bakit hindi, di ba? So, ako po,
Greg, sa ngayon meron na raw draft guideline ang uh, CHED at ay inaasahan na mafa-finalize ito bago ang uh, budget plenary debates ng Senado next month. At yan muna ang latest mula rito sa Senado. Balik sa inyo, Greg.